Hello guys! Okay, so pag-uusapan nga po natin kung ano po itong clickbait, kung ano po ba itong a violation po na ito. Okay, so basahin lang po natin. Clickbaiting is when a publisher posts a link with a headline or body text that encourages people to click to see more without telling them much information about what they will see. Clickbait intentionally omits crucial information or exaggerates the details of a stories to make it seem like a bigger deal than it really is. This gets attentions and lures visitors into clicking on a link, but they then quickly return to feed. See how to drive reach and referrals without clickbait. Clickbaiting or eto nga po yung phishing link. So eto nga po guys, yung mga nagpo-post po tayo ng mga links. Ayan, naglalagay po tayo ng mga captions para po yung mga exaggerated po na mga captions para makuha po natin yung attention or yung loob po ng ating pong mga supporters or yung ating nga pong followers na i-click yung pong link na yon. Guys, clickbait po yan. Violation po yan. Kaya mag-ingat po din po tayo kung ano po yung linalagay po natin na mga caption. Yung caption guys na alam nyo po na makukuha po natin yung, alam mo yon, yung caption na makukuha natin yung loob nila para i-click yung link na yon. Kaya mag-ingat po tayo kung ano po yung linalagay po natin na caption kasi baka magkaroon nga po tayo ng clickbait. Baka magkaroon po tayo ng violation yan. Kaya wag po kayong magtataka na minsan kahit alam nyo po na wala pong violation ang inyo pong video, pero nakukuha nyo po ito sa clickbait. Okay, so naiintindihan nyo po yung sinasabi ko guys, maaari po na magkaroon po kayo ng flag content or eto nga pong not recommendable po na account. Guys, ang dami pong nagkakaroon po hanggang ngayon, madami pa rin po nagkakaroon ng not recommendable na account, hindi po sa videos violations. Ayan po yung mga unoriginal content or limited. Hindi po nila yan nakukuha kundi sa clickbait. Ayan, yung mga engagement baiting. Diyan po nila nakukuha. Kaya ang dami po guys nagtataka na sinasabi nila na wala naman akong violations. Wala namang violations ang aking video. Bakit not recommendable ang aking account? Guys, ang dami pong klase ng violation na pwede po tayong magkaroon po ng violation. Okay, so basahin po natin guys yung partner and monetization policies, yung content monetization policies, at ang lalong-lalo na po guys, ito pong community standards na napakabigat po ng parusa nito Once po nagkaroon po tayo nito. Kaya guys, maging aware po tayo sa lahat po ng violations. So, yun lamang po guys. So, hope po na nakatulong at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye! At pa-follow na rin po guys, pa-subscribe.